Hindi, nakita ko sa video eh.
Grabe.
Ni Popo.
Doon pa yun sa baba, idol, yung may puno ng niyog.
Nandito yung video ni Popo eh.
Good day guys, good morning. Dito na tayo sa may Sitio Latag.
Oh, yung mga nabudol.
Ayan. Dito na tayo sa may Sitio Latag kasama ang tropa.
Grabe.
Grabe mga inahon namin ng mga nilusong namin mga idol.
Oh!
Tapos mga nabudol na kami kanina pero ngayon mas mabubudol.
Grabe yung kalsada dito. Ayun yung motor, oh. Oh my God.
Ito nga pala yung nakita namin sa unang pumunta dito. Ang ganda ng view mga idol. Ito lang yan sa may Sitio Latag, Batangas, Lipa. Ayan. Grabe. Overlooking view mga idol. Yan o.
Kitang-kita mga idol, walang daya. Grabe yung kalsada dito. Ang tarik.
Yan na, mamaw mga idol. Mamaw ng ano, Team Kabatak, umaahon ng Sitio Latag. Yan, si Idol J M, John Mark Quaresma ng Team Kabatak. Inaahon ng pinakamatarik na ahon dito sa Sitio Latag. Ayan na. Grabe yung ano, ahon. Matarik talaga. Grabe tarik. Pero pinal pinalagan. Binasic lang ni Idol. Isa pa. Part two.
Ito naman.
Naku, hindi na.
May pababa pa nga, nagtutulak na.
<laughs> Ah, tulak na si Idol Roel, oh. <laughs> Nagtanggal ng sapatos.
No, latag. Tanggal talaga ng presyo.
<laughs>
Hindi kaya.
Nagtanggal ng sapatos.
One,
Grabe, ang tarik dito.
one, two, three.
Mas matarik pa to sa Snake Road eh. Walang sinabi ang Snake Road dito.
Hindi lang yan eh.
Mas mahaba yung ahon dito kumpara sa Snake Road. Sa Barangay Mabato, mas matindi to.
One, two, three. One, two, three.
Budol, malala.
Bigyan mo ako.
Ah.
Ahon? Ahon ka?
Oo.
Putik na. <laughs>
One, two, three, go.
Putik na. <laughs> Ayan ang mamaw, oh. Napagod ang bike.
Yan! Nasa braso yan!
Napagod yung bike. <laughs> Yan ang, yan ang mamaw. <laughs> Walang iya.
Parang gusto ko rin yun ah.
Tama na!
<laughs> One, two, three.
Grabe tong idol ko na to, mamaw to.
Pa.
Signature move. Nagsi
One, tinan mo. Tingnan mo bilis ha.
Okay, one, one, two, three.
One, sandali.
One, two.
One, two, three.
Okay.
Grabe.
Oh, oh, oh.
Pagkamamaw naman. <laughs>
Ah, isa.
<laughs> Lupit.
<laughs> Lupit ah.
<laughs> Ganda dito.
Siguro magilamos dyan.
Grabe tong Sitio Latag na to, matindi yung ahon.
Talaga. Hindi. Hindi to biro.
Anong masasabi mo sa ahon dito, Gar?
Baka pwede
Sa mga hindi pa nakapunta, anong masasabi mo?
Masasabi ko sa kanila, magandang ruta to, puntahan nyo to.
Oh, di ba?
Mm.
Puntahan nila to, no?
Oh, puntahan nyo to, panagaya kayo. Sasamahan namin kayo, pero
Sulit naman yung view eh.
hanggang bungad lang kami.
Ganda naman eh. Ano lang, banayad lang yung ahon.
<laughs>
Hindi naman katarikan, di ba?
Oo, mga idol, banayad lang. Sila Idol Neil, shout out sa shout out sa inyo mga Idol Neil.
Okay lang eh.
<laughs>
<laughs> Mga idol. <laughs> Puntahan nyo na dito. Maikli, maikli lang yung ahon.
Puntahan nyo na to. Napakaganda dito, lalo na yung kalsada. Sitio Latag, patag lang mga idol. <laughs>
Huwag kang tumawa, baka, baka mamaya hindi ka paniwalaan eh. Huwag ka kasi tumawa, seryoso dapat.
Tilapia tita.
Oh, yun sila Ate Ina, papuntahin mo dito. Oh.
No, sanay naman yun.
Ito nga, ganda. Mm.
Pang Instagram oh, yung ano.
High tide siya.
Buti hindi nag-alboroto yung Taal ngayon, no? High tide ngayon mga idol.
High tide. Malusong kaya natin yan. Makapagpa-picture kaya tayo dyan.
Kulang.
Ah, kaya. Kaya. Makakadaan.
Ganda. Nang napasari. Sulitin na. Di baling mabasa.
Sulit to mga idol.
Hindi ka na maligo, Gar.
Ganda ng view.
Oh, picture.
Eh.
Side pagpunta namin, ang kailangan mo pang lumusong para magpicture dito sa magandang view ng ano, tong nyug. Yan mo. Hanggang ano, hanggang dibdib. Di ba? Dapat eh taon nyo na low tide siya para di mo na kailangan lumusong.
Ah, kaya? Kaya? Makakadaan.
Ganda. Sulitin na, di baling mabasa.
So ayan na mga idol, nandito na kami sa exciting part. Yung nilusong namin kanina na sobrang tarik, ngayon aahonin na naman namin mga idol. Ito na yung umpisa ng budulan mga idol.
Grabe yung ahon dito.
Yari na talaga to mga idol. Yan si Idol Jemar oh. Tinayuan na yung ahon dito sa bungad ng Sitio Latag. Partida mga idol, bungad pa lang yan.
Ah.
Tapos si Idol Marvin oh. Yan, binibasic na yung ahon. Yan, karga pa. Idol Jemar, kaya mo yan. Dito pala guys ay naka one hand lang ako pero grabe, sobrang hingal ko na dyan mga idol. Parang, parang mapuputol na yung hininga ko. Ayan, dapang-dapa na si Idol Jemar oh. Tapos dyan naka one hand pa rin ako, nagawa ko pang mag-video mga idol. Pero dyan hingal na hingal na, na talaga ako mga idol. Parang mapuputol <laughs> na yung hininga ko, grabe.
Ah. Grabe. Ah. Ah. Grabe.
Ah. Ayoko na.
Grabe pa katarik. Lumabas yung utot ko. Ah. Grabe tong daan na to. Oh. Grabe.
Ah!
Grabe tong daan na to, idol.
Ayoko na!
<laughs> Grabe. Parang mapapatid yung hininga ko. Ito, yung isa oh. Gar. Maagang penitensya.
Power up! Power up ah! Grabe ba?
Grabe ba, no?
Ah, ayoko na.
Maagang pini ma maagang penitensya to.
Aga. Ayoko nang balikan to. Kayo na lang. <laughs>
Why naman? Bakit? Babalik ka pa dito.
Pero mas ano, mas masakit pa rin yung black hole dyan.
Mamaw din, oh. Wala na, nagbuhat na ng bike.
Ah, dahil di kayang ahunin, buhatin na lang ang bike.
Grabe! <laughs> Mamaw!
Yan na.
Mamaw ng Sitio Latag!
Halimaw. Latag. Yan, si Idol J M, John Mark Juarez, man ng Team Kabatak. Inaahon ang pinakamatarik na ahon dito sa Sitio Latag. Ayan na. Grabe yung ano, ahon. Matarik talaga.
Tarik ng ahon.
Grabe tarik. Pero hindi na talaga.
Pinisik.
Binisik lang ni Idol.